Sila
Ayan guys, oh. Gwapa kaayo nga kuan, punuan. Ang diri sa pikas gilid puti. Isa ra ni siya kapunuan. Ayan oh. Oh, wow. Isa ra ni siya kapunuan, oh. Ayan, isa ra na siya kapunuan. Tapos ang diri sa pikas gilid, pink. Oh. Gwapa kaayo. Duha ka buok siya. No? Lahi diay ni siya na, lahi diay ni siya nga kuan. Kana lahi pud siya ang puti. No? Mao na siya ang puti. Ano? Tapos ang pink. Ang pink kani siya. Uy, siya <laughs> hindi maabot. Gwapa no? Yan, gwapa kaayo siya. Pretty kaayo gyud. Mao ni siya pag mao ni siya ang mga gwapa nga pag, pag magkuan na spring kay manggawas gyud siya ang mga kahoy diri. Inaani ang mga kuan, mga bulak, gwapa kaayo. Gwapa kaayo siya sa layo no. Oh. Ayan na. Okay. Yan lang. Yan lang guys ang akong ipakita sa inyo ang bulak. Thank you very much for watching.